Kids Stories P H.
Ang malaking pagsubok ng Diyos kay Abraham.
Nangako ang Diyos kay Abraham na magkakaroon siya ng isang anak na lalaki, na magiging simula ng malaki niyang angkan. Ngunit si Abraham at ang kanyang asawang si Sarah ay napakatanda na upang magkaanak. Dalawampung taon ang lumipas. Pero nagtiwala pa rin si Abraham sa pangako ng Diyos. Nang siya ay isang daang taong gulang na at si Sarah naman ay siyamnapu, pinaalala ng Diyos ang kanyang pangako. Si Sarah ay magkakaroon ng anak. Nang ipinanganak ang kanilang anak na lalaki, si Sarah ay tuwang-tuwa. Binigyan ako ng Diyos ng sobrang kasiyahan, sinabi niya. Kaya pinangalanan nilang Isaac ang kanilang anak, na ang ibig sabihin ay, siya ay tumatawa. Noong si Isaac ay malaki na, iniutos ng Diyos kay Abraham na dalhin si Isaac sa bundok ng Moriah at ihandog sa kanya. Naguluhan si Abraham. Ngunit nagtiwala pa rin siya sa Diyos. Binuhat ni Isaac ang mga kahoy at dinala naman ni Abraham ang patalim at apoy. Sabay nilang inakyat ang bundok. Nasaan ang ihahandog nating tupa? Tanong ni Isaac. Ang Diyos ang magbibigay, sagot ni Abraham. Inayos ni Abraham ang mga kahoy sa altar. Tinali si Isaac at inihiga sa mga kahoy. Habang tinataas na niya ang patalim upang patayin si Isaac, tinawag ng isang anghel ang kanyang pangalan. Abraham, huwag mong saktan ang bata, sabi ng anghel. Alam na ng Diyos na nagtitiwala ka sa kanyang pangako. Tingnan mo ang mga halaman doon. May makikita kang tupa. Yun ang ihandog mo. Kaya inihandog ni Abraham ang tupa sa halip na ang kanyang anak. Tinawag niya ang lugar na ang Diyos ang magbibigay, dahil ibinigay ng Diyos ang handog. Gaya ng sinabi ng Diyos, natupad ang mga pangako niya.
Ang kwento nina Abraham at Sarah ay nagdadala ng mahalagang aral. Una, pananampalataya at tiwala sa Diyos. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos kahit na tila imposible ang mga ito. Pangalawa, paghihintay at pasensya. Ang kanilang kwento ay nagtuturo na minsan ay kailangan nating maghintay para sa mga biyayang ibinibigay ng Diyos sa tamang panahon. Pangatlo, pagkakaroon ng layunin. Ang mga pagsubok na dinanas nila Abraham at Sarah ay nagtuturo na ang buhay ay may layunin at mga plano na kadalasang hindi natin agad nauunawaan. Pang-apat, pag-ibig at pagsasakripisyo. Ipinapakita rin ng kanilang kwento ang kahalagahan ng pag-ibig at suporta sa isa't isa sa kabila ng mga hamon. Sa kabuuan, ang kwento ay nagtuturo ng pananampalataya, pasensya at pagmamahal sa pamilya.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga kwento.